Hospital po ito. Hindi pala kami nagkaintindihan ng anak ko. Alas 7 pala ng umaga. Ah, ng gabi, ngayong gabi. Hindi pala alas 7 ng umaga. Eh wala pa alas 6, eh, narito na ako ng umaga. Hintay ako na hintay, mag alas 9 na, walang dumarating. Umuwi ako sa amin. Pagdating ko sa amin, napagtatawanan pa ako. Hindi pala kami nagkaintindihan, ngayon pala ang punta. Ngayon, narito na naman ako. Alas 6 pa rin, narito na ako. Hanggang ngayon, mag alas 7 na, wala pa rin. Narito po ako sa ano, 7-Eleven. Ayun. 7-Eleven ako nakatambay, naghintay. Wala pang dumarating. Gabi na, oh. Marami na nagtitinda rito, eh. Balot, lugaw. Ito po ito. Hintay ako na hintay, hindi ko na kilala kung sino hinihintay ko. Basta raw nakaputing motor, kilala daw. Eh, magkatawa yung puting motor, oh. Wala rin. Basta sabi sa akin, dito lang daw ako maghintay sa may 7-Eleven. So, salamat po. Alas 7 na, oh. Traffic na rin dito. Salamat po.